Right, nandito tayo mga idol. Ayan. Ayan mga kahunter. Alam nyo ba yan? Tari. Ayan. Hinog na. Ayan. Sabi nila nakakain daw to eh. Ayan. Ayan. Oh, mga hinog na. Ayan siya. Kukunin na lang ang bunga. Ayun, marami pala sa taas. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Susubukan nga natin kainin. Kaso, di bali na lang. <laughs> Ayan. Di bali na lang. <laughs> Ayun. Uh, pa-support po ng video natin. Then, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. Thank you mga lods. God bless.